Manila, Pilipinas. Ang bagong liderato sa ilalim ni Senate President VicenteSotto III ay maaaring magpahiwatig ng pagtanggap ng Senado sa mga nakaraang senador, lalo na sa pagharap sa mga masalimuot na issue tulad ng impeachment at mga alegasyon ng malawakang katiwalian, ayon sa isang political analyst. Sinabi ni Jean Encinas Franco, isang professor ng political science sa University of the Philippines Diliman, na isang pagkakataon ito para sa mga senador na magsagawa ng caucus upang talakayin ang mga isyong humahadlang sa kagalang-galang na kapulungan mula pa nang simulan ang taon, lalo na ang naaantalang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Si Senator Sotto ay talagang may kaalaman tungkol sa mga gawi na kanilang nakuha mula sa mga nakaraang kongreso at pinahahalagahan nila ang Senado bilang isang institusyon, sabi ni Franco sa Inquirer sa isang panayam sa telepono. Dagdag pa niya, kung ang Senado ay haharap sa mga kontrobersyal na issue, nais nilang hawakan ito sa paraang hindi makasasama sa kredibilidad ng institusyon. Pinahalagahan din niya ang kahalagahan ng caucus, isang karaniwang gawi sa parehong kapulungan upang mapanatili ang Senado bilang isang institusyon. Dahil kung wala ito, maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang pangyayari. Ang caucus ay naghahanda sa lahat kung ano ang mangyayari sa saig, lalo na kaugnay ng impeachment kay Sara Duterte dahil ito ay napaka-divisive, sabi ni Franco. Tungkol sa investigasyon ng Senado sa mga alegasyon ng anomalya sa mga proyektong infrastruktura ng gobyerno, napansin ni Franco na ang pagbabago sa liderato ng Senado ay maaaring talagang mag-work para kay President Ferdinand Marcos Jr. Habang si Sotto ay umupo bilang leader ng Senado matapos nakakuha ng mayoriya ng boto mula sa mga senador, ang mga pagbabago sa pamunuan ng komite ay naging mas malawak, kasama na ang bagong talagang Senate President Pro Tempore na si Panfilo Lacson na humalili sa makapangyarihang Senate Blue Ribbon Committee na nagsisiyasat sa mga alegasyon ng anomalya. Sinabi ni Franco na maaari ring gamitin ni Marcos ang pagbabagong ito upang disiplinahin ang mga mambabata mula sa parehong kapulungan na pumunta sa kanyang panig tungkol sa mga issue. Ang mga pahayag na nakita ngayon tungkol sa mga flood control projects o iba pang infrastructure projects ay maaaring talagang magbigay ng pabor sa presidente, dagdag pa niya. Kahit na iniisip ng ilan na siya ay isang lame duck president, ang pag-uusap na ito at kasiyahan ukol sa mga revelations sa mga flood control projects ay maaaring gamitin ng presidente.